So, ayan na. Luto na guys ang aking pagkain para sa aking anak. So, hi guys! Ito na yung naluto ko guys. Oh, diba? Kain tayo, konti lang kanin-kanin. Kainin ko. Kain-kain. Tapos meron pa akong buko salad. Kain guys. Uy, thank you. So, ayan guys. Kain ta. Kain. Gustong gusto to sa anak ko guys. Hindi ako nakaluto kaninang umaga. Buti na lang may bahaw. Yung tira namin pagkain kagabi, may chicken ding tira. Kasi binigyan ko sa kabila, yung kapitbahay namin, char. Binigyan ko yon ng manok at mayroong akong tinira na maliit lang para sa anak ko. So yun lang ininit ko guys. Tapos yun ang breakfast ng aking anak. Yun. Nagpabaon ako sa kanya ng mga pagkain pang snack. Magkinamot ko guys, kaya di na ako kaya mag ano eh, kutsara. Pag magkutsara ko, hindi ako nag-enjoy. Balik, kain tayo. Sila. Kunti lang kanin kainin ko ngayon. So yun na nga guys. So tanghali ko nakagising, so snack lang ang pinabaon ko sa akong anak. Then ngayon umuwi ako at nagluto. Para may pagkain ako maihahatid sa kanya, pang lunch niya. Alam niyo ba guys, tuwing nagluluto ako, no? Laging ina-appreciate ng aking anak. So syempre, ang puso ko, super happy din. Sabi niya lagi sa akin, "Mommy, thank you for cooking this. I really love it and very delicious." So, ang po ng atay sa inahan guys. Hinugasan ko yung kamay ko para ano, malinis. So, ito na naman guys, buko salad. Masarap ang sa buko salad guys na kung ano ang ilalagay natin yung Alpine. Super sarap niya. Kasi parang maano mo talaga, malasahan mo talaga yung lasa ng Alpine. Super yummy. Yun ang nagdala ng sarap sa buko salad.